So yun, what's up mga bossing? Best Sunday sa inyo mga boss. At ngayon si Buboy pupunta namin ng Cabanatuan ni Boss Doubler, si Boss Kim, yan. Papakabit kami ng crash guard mga boss. So yan boss, tara, tara, G, G, G. So dito mga bossing, inumpisahan na nga pala namin ni Boss Kim ang pagbabiyahe. At dito banda sa Llanera mga bossing, nakasabay namin yung mga magagandang motor. At hangang-hanga si Boss Kim at nakakita siya ng expressway legal na motor mga boss. Dito naman mga boss, malapit na kami sa Cabanatuan. So konting tiis na lang at yun. Dito nga pala kami magpapakabit sa S E C Cabanatuan mga bossing kasi quality talaga dito yung mga pyesa mga boss. Kita nyo naman dyan mga bossing, inumpisa na magbaklas ni bossing natin sa pagkakabitan ng crash guard mga boss. At yan namang napakagandang crash guard ang ilalagay natin. At dito mga bossing, nilagay na ni bossing ang crash guard ni Puraw. Kita nyo naman kung gaano kagwapo, di ba? Kung gaano kagwapo si Boss Kim. Pagkatapos niyan mga bossing, syempre bayad-bayad na tayo at uuwi na. Yan, what's up mga boss? Uh, yan na si Puraw. So uwi na kami at ayusin pa namin, lalagay namin ibang accessories. So tara mga bossing. What's up mga boss? Kakauwi lang namin ni Boss Kim. Yan, nagpapahinga na agad. So ayan na si Puraw mga boss. Sa Negro, sa si Buboy. So tara, ikabit natin yung one extension ng handlebar mga bossing. Tara. Yan mga bossing, inumpisahan na ni Boss Kim. At ito ilalagay natin. Shoutout kay Moto Wolf. Baka naman. So mga boss, update ko na lang kayo pag nailagay na ni Boss Kim, no. So, yan, what's up mga bossing? Tapos na namin yung inayos namin kay Puraw. Yan. So nailagay na namin to. Extension. Tapos na set up na rin namin tong ilaw. Uh, wirings na lang yung ang gagawin dyan mga boss. Wirings na lang. So, ayan. So ayos na mga bossing. Medyo konting motor na siya mga boss. So yun. Salamat nga pala ako boss kay Boss Kim na taga-ayos ng motor ko. Yun. So yan siya mga bossing. So salamat din sa panonood mga boss. Keep safe always.